Magandang umaga po mga kamanok. Welcome po sa ating YouTube channel at ganun din po sa ating F B page. Doon po sa mga hindi pa nakakapag-follow sa ating F B page at nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay paki-subscribe na lang po at paki-follow na din para lagi po kayong updated sa mga bagong video kong ina-upload. Ngayong umaga naman po mga kamanok ay i-share ko lang po sa inyo yung mga pulet o mga inahin na kumakain ng sarili nilang itlog during po ng kanilang breeding season. At ang tanong dyan mga kamanok ay bakit nga ba sila kumakain ng sarili nilang itlog? Madami po kasi mga faktor o mga dahilan kung bakit kumakain ang ating mga pulet o inahin ng kanilang sariling itlog. Halimbawa mga kamanok, ganitong nasa breeding pen sila at na-late po tayo ng pagbibigay ng patuka, nagutom po sila o kaya naubusan sila ng tubig. Ang tendency po niyan mga kamanok, maaari niya pong kainin yung kanilang itlog kapag nagutom po sila. At kung lagi naman po tayong on time sa pagbibigay ng patuka, vitamins, tubig sa kanila, pero yung itlog pa rin po nila ay kinakain nila, maaari pong may kulang sa mga bitamina at minerals na binibigay natin sa kanila. Katulad po ng calcium na binibigay natin sa kanila during po ng kanilang pangingitlog. Para po maganda at matigas yung eggshell ng kanilang itlog, kailangan po nila ng calcium mga kamanok. At yung ibang mga pulet o inahin na ganito, ang gusto po nila mga kamanok ay yung natural na calcium na makukuha po nila sa dinurog na mga shell ng talaba, ng tahong o iba't iba pang mga shell mga kamanok. Yan po ay natural calcium and minerals para po sa ating mga inahin o pulet. Kaya yung ibang inahin o pulet, kapag hindi po nila nakain yung ganyang uri ng natural at minerals na calcium, ay kinakain po nila yung sariling eggshell po ng kanilang itlog. Ang pwede po natin gawin dyan sa mga nangingitlog po natin na pulet at inahin na kumakain ng sarili nilang itlog, ay maaari po nating ilagay sa battery cage para nang sa ganun, pag itlog po nila mga kamanok ay maiipon po natin at ma-i-incubate po natin. Kung wala naman po tayong incubator ay maipalimliman po natin sa ibang inahin para makapagpapisa po tayo sa inahin na ganyan na, na kumakain ng itlog. At kung malawak naman po yung range natin mga kamanok ay pwede po natin silang i-free range para nang sa ganun is pag itlog po nila, hindi nila makakain yung itlog nila. Siyempre paglipad nila sa pugad, kumbaga naka-free range po sila, hindi nila pagdidiskitaan yung kanilang itlog at marami nilang makakain na vitamins, minerals sa free range at kung ano pang mga pwede nilang kainin. Yun po yung mainam natin gawin mga kamanok para makapagpapisa po tayo sa mga inahin po natin na nangangain ng sariling itlog. Yun lang po mga kamanok, maraming salamat po sa panunood. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng kaunting kaalaman at impormasyon tungkol po sa mga pullet at mga inahin na nangangain ng sarili nilang itlog. Maraming salamat po sa panunood at God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok.